One, go!
Ayan guys, muli welcome to CRUZADER 377. Nandito ako ngayon sa Jeddah at dadalhin ko kayo sa isang sikat na bilihan ng mga sapatos at yung mga personal pangangailangan natin bilang mga Pilipino. Alam niyo naman, mahilig tayo sa mga sales. Hindi ko pa alam kung ano meron dito. Bagamat dito, meron nakalagay dito, get any shoes 49 or 79 Saudi Riyals lang. So, maraming mga klaseng sapatos guys. At mamaya, isa-isahin natin. So, be with me at samahan niyo ako sa ating vlog. See you then. Okay ba kayo dyan? Ano masasabi ninyo, kabayan? Taga saan ba kayo?
Panalo, kabayan!
Ito po, 9 riyals, Umbro.
Oh, Umbro. Ang kita. Wow, galing.
Anong size nito?
Oh, 9 riyals lang. Oh. Talaga naman.
May size ba?
Okay po siya.
Oh, ang galing. Tingnan ang tela.
Pang ano, pang sports.
Oh, okay ah. Parang dry fit din. Ano?
Pareho ng size to, bro.
Saan yung mga sapatos? Grabe guys, ang mumura. Sobra. Ako pala yun. So mamaya guys, balikan ko kayo. Ayan. Oh. So ito po yung sinasabi nilang mga mumura yung sapatos. Meron ditong Reebok. Ayun o, Reebok oh. Grabe ang mumura. Pero syempre, tingin ko dito, parang mga second hand na rin ito. Pero at least mukhang mga original. Original siya. Ayan o, so ang dami dito mapagpipilian. Mamili na kayo dito. Ordinary shoes. Ayan. Pero parang hindi ito original yung mga Nike. But yes, of course. Meron dito mga pambata. Andun yung mga pangmatanda. So, tingnan natin ito mamaya, no? Punta tayo dun mamaya, dun sa dulo na yan. Puro mga ano. Silip tayo dito, guys.
Ito mga Vans, oh. Original naman talaga. Oh, okay naman. Sumikat ito dati. Pang bata, pang matanda. Alright, maganda. So guys, ano muna ako? Mamimili muna ako, baka makachamba tayo dito ng magandang sapatos. Oh, Vans, oh. Oh, ha? Wala, ang bigat. <laughs> Ang bigat. Pero okay siya, ha? Mga pangregalo sa atin. Hulaan nyo kami guys kung nasaan kami. Nandito kami sa Aziz Mall. Tagal na rin ako hindi nakapasyal dito pero actually tinry ulit namin. Pupunta kami ng City Max. Meron na kaming bibili na ano. Kailangan ng Aziz Mall, ano?
Gusto niya na mag-report dito.
Ah, sige, ikaw.
Hindi, i-post niyo po. Napopost ba yan?
Wala eh, ano na, stop na eh. Hindi ko alam kung paano i-post to. Ito kayang puti, ano kaya to?
Pwede niyo stop. Picture.
Ah, picture. Oo nga, no?
Bahala ko si Sana Castro.
Guys, dito ako ngayon sa Max. Tawag dito City Max. Dito po sa Aziz Mall, Saudi Arabia. Sa Jeddah pala, ha? Ulit. Galing kami kanina dun sa bilihan ng sapatos. At okay naman. Ayos yung presyo doon. So dito titingnan ko ngayon gawa ng bibili tayo ng pang anniversary. So, shout out pala sa ating mga ka-team dyan. Team Mayor, at Team Sako. Yan. At of course, sa lahat ng ating mga subscribers dyan na walang sawang sumusunod at sumusubaybay sa ating vlog. Mga krusada dyan na ating pong mga kaibigan. Shout out sa inyo lahat dyan. Sir Ice Mix Vlog, shout out. Teklam, of course, shout out sa inyo lahat. Sir Edu, shout out yan. Sa inyo lahat, Cap J, Daisy Vlog, Zeus, at sa lahat. Okay, so tara, punta tayo. Yan. Okay. Mukhang hirap maghanap ng ano, ng panloob na puti.
Ang magaganda guys, yung mga okay naman siya. So, daming maganda guys. Kaya lang eh, medyo nalilito ako kung alin ang aking uunahin. Budget still. Yan. So, si Lord na lang maghanap para sa akin yan, mamaya. God bless! Okay na to. Ayos na. Okay na to. Ito na ang bilhin ko. Okay ba guys? Bagay ba bagay? Mura lang to guys. Ano lang. Nasa 55 lang siya. Or 60. 60 riyals. So, okay. For the glory of God, ayos na to. Plano nga kanina sa Giordano, kaya lang wala nang time talaga. So. Guys, parang nasa Pilipinas lang din. Hairpin lang wala dan. Saka French Corner, Shrimps Corner, parang meron na rin yata. Burger King, meron din sa atin. McDo, meron din sa atin. Kudu, wala. I'm Hungry, wala. Burger King, meron. Shrimp Corner.
Dito na naman panoorin ni Jimbo yung baka na nagsasabi ng paupuin niyo yan, bigyan ng karapatan yan.
9 ba yan? Hindi yan 9.
<laughs> Sa jeep, no?
Sa jeep yun.
Panood mo yun, Angie, di ba? Pinanood natin yun.
صحن؟
Ay.
Aywa.
Bigyan ng karapatan niya.
يبغى صوص حار، هذا حار.
Oy!
هذا حار زيادة.
Ah, aywa.
هذا طحينة.
Mashallah,
Oy!
صديق،
ما شاء الله.
Shukran.
لا لا، free، ما في مشكلة.
Uy!
هذا شكرا.
Aywa. Sadik sa?
ما في
Ah, kilala ko niyan eh.
ايوه.
هذا.
Fitness.
Ay, may matcha.
من يبغى الطحينة ادي
Ah,
Na kung
طحينة.
bago pa to ah.
magkano. Alam na. Sinabihan ko na nga ba, sabi ko sa kanina sa baba.
Bago pa to ah.
Janine.
مرة جديد هذا واحد صح؟
شو؟
مرة جديد.
Kasi change.
Jadid?
ما في غسيل هذا.
Give a while.
جيب هذا في غسيل.
لا، كله واحد.
Ah, kulo piki da?
بعده معنا ما في.
Ah, okay.
طيب.
Aywa.
ما نقول شركة.
ما يبغى بس ثاني واثنين.
Shukran.
اثنين بس شكرا.
Walang
ما نظيف.
فاين فاين.
Oy!
Libre tissue.
Oh.
Uwi niyo na. Uwi niyo na.
Ah. Kaya anong vlog tayo?
Boy, matcha.
Hindi.
واحد هنا tissue، واحد هنا، واحد هنا واحد هنا.
Oy!
أيوه، كويس كويس كويس.
Oh, kasi dito hindi kumakain ng
Kailangan tayo ha?
Bro.
ما في مشكلة.
Ah.
Video na to.
Mangan, mangan.
Video, video.
Video.
Kayo.
Video.
Kanin.
Tayo.
Ni Kenny.
Live ba live?
Oo, salad. Bigyan mo sila ng
Kaya bigyan part na ng video.
ما انت خبطت ام الدنيا الحين. هذا خلاص هذا.
Boy. Okay na yung mga inom mo yan.
So guys, i-end ko na dito. Mamaya-maya lang at ako'y uuwi na. Again, thanks for watching. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga krusada dyan. Mga kaibigan natin, mga ka-vloggers natin. Thank you so much sa mga taga-Saudi dyan. God bless everyone. Mag-iingat lahat ng mga OFW. Ito po ang inyong kapatid at kaibigan, Crusader 377, nagsasabi. Signing off and God bless everyone. Bye-bye!